Kailangan kami makaiwas sa mahabang traffic. Nakarating na kami kanina sa may MacArthur Highway. Dumaan na kami sa may bukid dahil para nga kami makaiwas traffic, para makarating kami maaga sa San Manuel dahil nga yung nangyaring aksidente, nakabalagbag sa daan. So magtanong ulit kami para sure ball. Para tagos sa punta namin sa may San Manuel Tarlac. Dahil ngayon na nakarating na kami ng MacArthur Highway, medyo marami pa rin guys. So ito nga guys, at samahan nyo ako sa aking biyahe na to. At kung sakaling magawi kayo dito sa may Moncada at na-traffic kayo, so pwede kayong dumaan sa dinaanan namin ngayon. Right. And guys, let's go.
May tanggal lang ang mga ano dito, oh.
Tanggal oh.
Ah, may sabihin may dumaan na.
Dumaan malaking truck dito.
<laughs>
Uy, nga dito, may kasalubong no.
Oo.
Ito.
Kamu, oo.
May kasalubong oh, motor. Buti motor, motor lang. Nako. Yan guys, yung truck na yung sumabay sa amin dito, ayan oh. Ayun, isdaan oh. Oh, may kasalubong ng kotse. Mahaba pala itong babae na to.
Yes,
Ayos yung dam nila oh. Isda ka tubig, daan tubig oh. Drainage. Ah, mga drainage, di tayo babahain.
eh,
Kanan, diretso.
Chu.
Nako, may kotse.
Ano?
May kotse sa lubong. May kotse, may jeep, patay. Ito yung sinasabi ko. May nagturo ng daan. Nako po, Mario Joseph, patay. Yan guys, mayroong ibang sakyan na ano.
In 200 meters, turn left.
May ibang sakyan na ano din, nagapang daan.
G.
Nagsyukat-syukat din sila dito. Nagsyukat din sila. May nagtanong din siguro yan. May daan dito. Wag lang truck. Nako po, Diyos ko po. Sana wag naman. Sana wag naman malalaki truck kasalwa dito. Ay, highway na oh.
Diyan may
Ayos.
Take the next left.
dyan.
Ha?
May kanan dyan.
<clears throat> Highway na pala to.
Kanan dyan, kanan. Unang kanto kanan mo.
Ayun guys, highway na. Nakita na highway oh. Asan?
Dito.
Ado pala. Ito?
Unang kanto kanan.
Ito to? Sigurado ka?
Doon.
Barangay, slow the intersection.
Ayos yan naman.
Continue for 3 kilometers.
<laughs> Malapit lang pala. So nakita ko mga sakyan highway. Slow to accident front area. Alright guys. Elementary school, Bilya. Ito nga pa, Bilya.
Na.
Ayun, oh, dadaan dump truck.
Kita mo.
Apatay.
Ay, dito tayo.
Yan guys, Barangay Bilya.
Tanong tayo dito, kuya. Dito, tanong tayo.
Ano?
Palabas MacArthur. Kuya, palabas pa MacArthur Highway.
Diretso.
Diretso lang po.
Ito tayo Manila.
Hindi, San Manuel.
Kaliwa.
Kaliwa.
O, pwede mo sa highway.
Kaliwa sa highway, kaliwa.
Kaliwa.
Oh, highway lang na. Salamat po.
Highway, diretso lang.
Oh. Ito lang highway.
Ayan guys, oh. Ayan, oh, Bilya. Yan, Bilya. Yan pala guys, oh, Bilya. Barangay ng Bilya.
Bilya. Ano kaya sinabing Bilya?
Guys, ayan. Malaking bagay talaga magtatanong ka. Yan, number one, the best. Pamanila daw eh. Ah, pag Pamanila, kanan.
Pag ganun pa. MacArthur na yun eh.
At, oh.
Pag diretso nito, sabi ko kuya, highway lang yun. Wa.
Thank you, come again. Oh, si ate talaga ano na yun. <coughs> Pala sasabi yung Bilya. Mutak din isang tracking eh. Sabi sa atin. Problema, yung dump truck ka sa mo yan, patay. Sa kadadaan doon. Yun guys, andito na nga yung mga malalaking truck. Yan. Nalaman na rin nila yung daan. Dito na siya dumadaan, umiwas na sa traffic.
Umiwas sa sakuna.
Ayan. Dumarami na sila guys. Dumarami na. Barangay Hall. Barangay Hall pa ito na ano? Aringon?
Aririn ka.
Aringon.
Aringin.
Aringon, Aringon ba Aringin?
Aringin.
Ayan oh. Ayan guys, so elementary school ng Aringin. I love Aringin. Yan. Kanina Bilya. Aringin National High School. Yan. Kanan, kaliwa.
Diretso ka.
Malapit na tayo, di ba? Malapit tayo, di ba?
Malapit na sana tayo.
Oh, tapos na pula kamo.
Patagos ng MacArthur yan eh.
Ako si Kuya, pasaway si Kuya, oh. Pasaway talaga yung matanda at matanda talaga. Walang pakialam eh. <coughs> Eh, ito na yung ano natin. Oh. Ano to? Ba't parang naikot naman yata tayo?
Ha?
Parang paikot naman yata tayo.
Palabas na yan. MacArthur na yan. Ay, malapula yung MacArthur.
Umikot lang tayo ah. Kakaliwa lang tayo eh.
Oo, kaliwa.
Oh.
Ay, papunta doon. Pula.
Ala. Papunta sa Manuel?
Oo.
Patay tayo dyan. Ano, naliba na natin yung traffic.
Kada, Memories. MacArthur Highway.
Barangay. Ano to? Aringin.
Aringin. Aringin.
Nawala na isang truck ah.
Babalik talaga ito mamaya pag traffic ulit.
Saan tayo balik niyan?
Doon sa ano kanina, yung di ba kumanan tayo?
Oh.
Kaliwa, mayroon doon. Papunta naman yun ng ano, ang doon sa may Uno ba yan? Uno ba yan? Yung pinasukan natin una.
Eh, dapat doon lang tayo dumaan. Wala yung truck kayo.
Yung tinuro niyan eh, ni Manong.
Ha?
Yung tinuro ni Manong, kanan eh.
Ay, wala tayo dyan.
Malapit na sa MacArthur.
Wala din ito. Ang takas parang hindi na tayo umikot. Nag-adjust. Unti lang distansya natin, ayun oh. Mali, mali. Ito highway oh. Magtanong ka na dyan eh. Kasi mali-mali yung mano, Manila ka ba o ano? Ito yung MacArthur Highway. Ayan yung nilabasan namin. So, kailangan bumalik pa rin kami dahil traffic. Kailangan makaiwas kami. So, pero naka-adjust din kami kahit pa paano. Yan.
So yan guys, ito nga yung dinaan namin, naka-adjust kami kahit pa paano. So kailangan pa rin namin mag-adjust pa ng konti dahil paglabas namin dito sa MacArthur Highway, medyo matraffic pa rin. So mag-adjust kami at kailangan namin bumalik para makapag-adjust pa kami sa punta namin dahil sa Manuel Tarlac yung punta namin. Yan. So pagdating namin dito sa may MacArthur Highway, matraffic pa rin siya. So kailangan pa rin umiwas namin. Yan. Right guys. Ito kailangan bumalik. Kailangan namin bumalik para maka-adjust pa kami ng konti. Right. Pero ito guys, yung dinaan namin kanina, medyo nakaiwas din sa traffic. Yan, hindi tulad ng pipila ka pa dito sa kabaan ng MacArthur Highway. Yan, patungo ng Villasis, patungo ng Urdaneta, patungo ng San Manuel. Alright. Yan. So yung pabalik Manila, hindi gaano matraffic. So kaya nga ito guys, gumawa kami ng paraan para kami ay makaiwas sa matraffic na ito. Right. So yan guys, ito nga yung aming dinaanan na nakaiwas kami sa mahabang traffic. Right. So yun guys, balik tayo.
Kanan, kanan, kanan.
At medyo matraffic pa rin dito sa may MacArthur.
Take the next left onto MacArthur Highway, Manila North Road.
Matraffic pa rin dito sa MacArthur. So para maka-adjust tayo ng ano, medyo mabilis, walang traffic. So balik tayo dito sa ano, sa pinanggalingan namin kanina.
Ah,
Ay dito.
yan. Sa ano po dyan, may ano, may kanto dyan. Diretso sa may kanto, kakanan.
Saan yung rainbow na yun? Rainbow na yun. Ayan yung MacArthur, ayan yung MacArthur Highway oh. Ayan guys, MacArthur Highway oh. Patungo Manila. Pag kumana ka dyan. Ayo, Antinsio.
Attention.
Barangay Antinsio pala to eh.
Attention, attention na.
Ay naku, si Manong, kung saan sa lilinga-linga. Mariusip Ginoo.
Ayun oh.
Ano ba? Ang ganda pala pumunta rito. Ayan guys, so barangay. Ay, barangay. Attention. Attention.
Attention.
Then south on Atencio Road toward MacArthur Highway, Manila North Road, then turn left onto
<coughs> Balik tayo, balik tayo, balik, balik.
Continue for 1.5 kilometers.
Medyo marami pa rin doon sa MacArthur.
Guys, bumalik kami sa pinanggalingan namin kanina, oh. Dahil matraffic pa rin dito sa mga MacArthur. Gawa nung aksidente. Oo ah. Joseph naman, oh. Ay, sasabi ko, kasi makarga ng hindi nag-ingat. Ang mabigat na pangarga. Traktor ah. Kung ano yung nag-convoy sa atin, tayo pa na anuhan, naunahan.
Head north on Atencio Road toward Aringin Road. In 600 meters, turn right.
Ah, iwan ko siya.
Barangay Aringin.
Angin, angin. Angin kanina.
Baligtad ang wala lang yan. Kung ano yung nag-convoy, eh, tayo pa na ano. Yung pa naka, ano ng daan, nakatukoy. Dito na dumadaan may ibang sakyan, no? Saan galing yan? Malamang doon galing yan. Kasi hindi ba ano tayo eh. Yung ikot natin parang gano'n eh. Yung takbo natin sa kabila parang gano'n rin eh. Tinakbo natin. Kaya konti lang ang diferensya. Ang dami na dumadaan, oh. Dati walang dumadaan dito.
Saan kayo? Traffic din yan. So, oh.
Wala nga ng parada ng kotse. Wala parada ng kotse.
Oh, nagwe-waste din sila, oh. Oh. Siyempre, traffic din.
Nako.
<laughs> Bad trip din yung driver, oh.
Kung asahan yung
Traffic din. Ay, ala ka.
pati kang bata ka dyan.
Oh, bumalik din siya, oh. Ah, laglag. Laglag din eh.
Baka dyan yan sa kanan na.
Ano siya? Unang kanto, San Juan daw eh.
Ha? Yan kanto na yan?
Ah?
Yan?
Makita. Tanong natin kay Kuya. Maliit naman ito.
Maliit, maliit eh.
Tanong lang. Maliit eh.
Maliit.
Ah, maliit naman yan. Dito na tayo sa ano? Kanina.
Ayun oh.
Baka yun yung ano, yun. Yun.
Elementary school to eh.
Pasok yan. Pumasok sa school.
Itong kanto na to oh.
Ay, ito, tao. Oh, tagos-tagos lang pala yun eh.
Ha?
Tagos-tagos lang. Doon din yung daan kanina, puro kanan din. Dito lang tayo kanina, saan? Sa may kabila.
Ito yung Barangay Villa oh. Oh, ba't tandaan natin yan? Kaya ba, sabi Barangay Villa. Oh.
Tapos San Juan yung ano. Dito na lang, sinearch ko na yung ano, sa Manuel Tarlac. Sa Uno.
Oh.
20 minutos.
Sa Manuel na to ah, ba't sabi niya kanina ano? Ah, Villa, Villa na to ah.
Villa, San Juan yung ano.
Oh. Ah, sa may San Juan.
Pagtapos ng Villa, San Juan.
Oh. Ano ba yung dinaan natin yun? Hindi ba San Juan yun ah?
Hindi. Diretso na lang. Yung kanina.
Ano, tanong ka doon kay Manong.
San Juan.
Oo. Hindi, diyan tagos natin, tatagusan.
San Juan. Ha?
Yung tatagusan natin. Ayan guys, dito kami sa barangay ng ano, barangay ng Villa. Tama kami. Dahil ano, pumunta kami ng San Manuel Tarlac dahil nga yung traffic. Dahil kabubuo yung traffic dahil sa aksidente.